Nakorner ng mga pulis ang isang notoryus umanong scammer sa Bacoor, Cavite. Gumagamit pa raw ito ng pangalan ng matataas na opisyal para makapanloko. Nasa frontline balitang yan si Gary De Leon.
Raiding kami sa subject wanted person dito sa Molino 2, Bacoor.
Sinundan ng mga operatiba ng Highway Patrol Group ang itim na SUV na yan sa Bacoor, Cavite.
Gamit niya sasakyan ay XR.
Sakay nito ang notoryus umanong scammer na si Melvin Dioso. Nang maipit sa traffic, bumaba ang mga pulis at nilapitan ng SUV.
Sir! Sir, mga pulis po kami, sir. Pwedeng patabi lang po saglit, sir. Ito po ID ko, sir.
Ipinakita ng mga pulis ang arrest warrant kay Dioso, pero bigla ito nagbisi-bisihan sa kanyang telepono.
Kayo po ba si Melvin Dioso, sir? Ngayon, sir, inaaresto ka po namin sa ano nyo po, sa warrant of arrest po, sa Estapa, tsaka BP22.
Pero wala nang nagawa ang suspect, dinampot siya at dinala sa tanggapan ng HPG. Ayon sa mga pulis, inirereklamo si Dioso ng hindi pagbabayad sa mga nirentahan sasakyan at pag-i-issue ng mga talbog na tseke.
Dito po, sir.
Ang kanyang modus talaga din, una ay mag-rent ng sasakyan, kumuha ng mga serbisyo ng ating mga kabayan kagaya ng private security, pagiging personal driver, yung i-issuehan niya na po niya ng mga talbog na tseke. At doon na po siya halos umiikot sa mga ganitong pagkakataon. At isa din sa mga modus niya ay yung pag-target po ng mga kilalang tao or prominent tao. Like for example, yung mga vlogger.
Marami raw nabubudol si Dioso dahil sa husay nitong magsalita.
May mga binabanggit nga raw pong politiko at malalaking tao. Meron po rito na nabanggit po niya na kamag-anakan daw po siya ng isang general at isang mataas na government official.
Ilang beses na rin inireklamo sa pang-i-scam si Dioso pero nakakalaya rin. Nananawagan ng HPG sa iba pang mga nabiktima ni Dioso na magsampa rin ng reklamo. Nagbabalita mula sa Frontline, Gary De Leon, News 5.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.